Nagsimula sa haplos, sa mga gabing puno ng init at katahimikan. Walang tanungan, walang label, basta may katawan kang yayakapin at mga ungol na saglit na magpapatahimik sa lungkot. Pero habang paulit-ulit kong hinahanap ang init niya, hindi ko namalayang ang puso ko na pala ang unti-unting lumalapit. At nang siya'y tuluyang lumayo, ako ang naiwan, hubot-hubad, hindi sa balat kundi sa damdamin. Welcome sa M2M Desires, ang tahanan ng mga kwentong hindi lang tungkol sa init ng gabi, kundi sa mga damdaming pilit ikinubli, sa mga aral na natutunan sa pinakamahirap na paraan, at sa mga sana na hindi na naibalik. Ang maririnig nyo ngayong gabi ay ang kwento ni Ken, isang lalaking dumaan sa isang relasyong walang pangalan, walang kasiguraduhan, pero punong-puno ng alaala. Isang relasyong iniwan niya na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang iniwan ang puso niya, fubu lang daw. Pero paano kung habang nilalapit mo ang katawan mo, unti-unti na palang ang puso mo ang sumasama? At paano kung dumating ang araw na wala ka ng balikan dahil pinakawalan mo ang nag-iisang taong nagmahal sa'yo ng buo? Kung dumaan ka na sa relasyong malabo, sa pagmamahalang pinili mong takbuhan, o kung ikaw mismo ang naging dahilan kung bakit nawala ang isang what if, makinig ka hanggang dulo. Baka ito ang kwentong magpapaamin sa'yo. Baka ito na rin ang kwentong magpapatunay na lahat ng larong walang label may pusong nasasaktan. At syempre, isang mainit na shoutout kay Zaldi Arsena mula sa Alcobar, Saudi Arabia. Salamat sa walang sawang pakikinig at suporta. Para sa iyo rin ang kwentong ito, kabayan. Hi Kuya Will, ako si Ken. Hindi ko tunay na pangalan. Hindi ito ang unang beses na nagkwento ako sa ibang tao tungkol sa isang lalaking naging parte ng buhay ko. Pero ito siguro ang pinakaaminado akong kwento. Straight to the point. 3 taon na ang nakalipas mula nung huli kaming nagkita ni Vince. Yung lalaking kahit anong swipe ko sa dating app, walang katulad.
Nagkakilala kami sa dating app. Pa-cute lang, konting emoji, tapos kwentuhan sa gabi. Hanggang nauwi sa lingguhan pagkikita, lingguhan sex. Tuwing weekends sa apartment niya ako natutulog. Tuwing umaga, nagkakape at almusal kami sa kama. Pareho kaming nakakumot lang. Walang label at usapan. Basta palabas lang ng init ng katawan, ng kalibugan. Fubu lang. Pero habang tumatagal, siya, nahuhulog na, nagiging seryoso na. At ako, nagpanggap na chill lang. Ayoko ng drama, sabi ko noon. Ayoko ng commitment. Pero ang totoo, takot lang akong masaktan, kaya ako na rin ang kusang umalis. Isang gabi, habang nasa kama kami, sabi niya, "Ken, kung ayaw mo talagang seryosohin to, baka dapat tapusin na lang natin." Tumawa lang ako. Grabe ka, ang big deal naman. Pero nung gabi rin na yon, umuwi ako. Wala akong sinabi. Akala ko kasi siya ang unang tatawag, unang magte-text. Pero hindi na siya nagparamdam. At ako, kunyari chill lang din. Pero sa bawat swipe ko sa dating app, parang gusto kong makita ulit yung profile niya. Yung bio niya na may cat dad. Hinahanap ko yung boses niya, yung tawanan namin, pati yung init ng balat niya pag madaling araw. Pero pride, Kuya Will, nakakahiya namang aminin na ako ang nagkamali, na ako ang may pinakamaraming sana. Fast forward, 3 years. Birthday ng barkada ko, inaya ako sa bar at sumama ako. Chill lang ako nun. Pero nung pagpasok namin sa bar, ayun na siya, si Vince. Nasa kabilang table. Ang sarap ng tawa, ang sarap ng ngiti. Mas mukhang masaya. At mas gwapo pa ngayon. Tapos ayun na, may kasama siya. Ka-holding hands. Lalaki rin. Mukhang model. Nang nakita niya ako naglakad papunta sa table namin at ngumiti, "Uy, Ken, long time no see." Buo pa boses niya. Buo pa ang ngiti niya. Pero ako, parang nilunok ko sarili kong ego. Dominic pala pangalan nung kasama niya. Sweet sila. Nagkukwentuhan tungkol sa La Union trip nila. Nagpapalitan ng fries, may pa-slow dance pa sa gitna ng bar. Lasing na ako pero hindi dahil sa alak. Lasing ako sa realidad na hindi na ako ang nasa tabi niya. Tinitingnan ko si Vince habang inaasikaso si Dominic. Pinupunasan niya yung bibig nito. Naalala ko dati, ako yung gumagawa nun. Ako yung pinipilit niyang kumain ng itlog tuwing umaga. Ako rin yung hinahalikan niya sa batok bago siya maligo.
Pero ngayon, siya na ang gumagawa ng lahat ng iyon para sa iba. Hindi na ako ang mundo ni Vince at kasalanan ko kung bakit. Nagkita kami sa CR ng bar. Medyo awkward, pero hindi siya umiiwas. "Ayos lang ako, Ken. Masaya ako. Sana ikaw rin." Walang hinanakit. Walang sayang. Wala rin what if. Ako lang ang may dala-dalang bagahe. Gusto ko sanang sabihin lahat na sorry, na mahal ko pa rin siya, na ako ang may kasalanan. Pero hindi ko magawa. Kaya ang nasabi ko lang, "Buti naman, deserve mo maging masaya." Pero sa loob ko, ang sakit, ang daming hindi nasabi, at ang tanging natira, panghihinayang. Hindi ko alam kung sinadya ng universe, pero pagkatapos ng gabing yon, parang araw-araw ko na siyang nakikita. Sa gym, pareho pala kami ng time slot. Sa mall, halos magkasabay kami ng pila. Pero yung pinaka-epic, sa dentist ko, siya pala ang bagong dental assistant. "Open wide, Ken," sabay ngiti niya. Napangiti ako. Pucha, ito na yata ang pinakakakaibang dental check-up sa buhay ko. Napatawa ako. Sabi ko, "Wag mo ako i-adjust ng masakit, ha?" At ayun, nagsimula na ang chatting. Ang light lang. Tapos memes. Tapos kwento sa gym. Then throwback pics. Hanggang unti-unti bumalik yung kilig. Kahit may Dominic pa rin, hindi ko mapigilang kiligin tuwing mag-chat kami. Yung mga simpleng, "Kumain ka na?" o kaya "Ingat ka sa biyahe." Parang ang daming ibig sabihin. Hanggang isang gabi, naglakas loob ako. Tinext ko, "Masaya ka ba talaga?" Ang sagot niya, "Masaya ako, pero hindi tulad nung ikaw pa." Parang may kirot. Kasi ang ibig sabihin nun, may pag-asa pa. Pero hindi pwedeng ako ang sumingit habang may ibang tao sa tabi niya. Isang araw, nag-message siya, "Ken, kailangan ko na sigurong huminto sa kakachat sa'yo. Hindi fair kay Dominic." Sobrang sakit, pero naintindihan ko. Hindi ako sumingit, hindi ako nagpilit. Hindi na ako yung Ken na pa-cool kahit punong-puno na ng feelings. Ang sabi ko lang, "Gets ko. Pero kung sakaling magbago isip mo, andito lang ako." Hindi ko siya inistorbo. Hindi ko rin inasahan. Pero araw-araw, may parte sa puso kong umaasa.
Isang gabi, umuulan. Tumawag siya bigla. "Ken, pwede ba kitang makita?" Nagkita kami sa park na paborito naming tambayan dati. Basa ang damo, malamig ang hangin, pero wala kaming pakialam. Umupo kami sa luma naming bench, tahimik. Hanggang sa sabi niya, mahina pero diretso, "Kami ni Dominic, kahapon kami naghiwalay." Hindi ako gumalaw, hindi ako ngumiti. Nakinig lang ako. Tumibok ng mabilis ang puso ko. Tumingin siya sa akin, sabay sabi, "Ken, pinili kita. Kasi hanggang ngayon, ikaw pa rin ang mahal ko." Doon ako napaiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa wakas, dumating din ang araw na akala ko'y hindi na darating. Ang araw na pinili rin ako ng taong matagal kong minahal. Ngayon, kami na. Hindi na kami yung gaya ng dati, FUBU. Hindi na kami sekreto. Wala na ring pangamba. Kapag nagsasabon siya ng labahin, ako naman yung nagsasampay. Kapag nanonood kami ng Netflix, siya yung nakahiga sa hita ko. At tuwing umaga, ako yung naglalagay ng ketchup sa nota niya. Ay, este, sa hotdog pala at itlog niya. Gaya ng dati, pero mas totoo na ngayon. Hindi na siya the one that got away. Siya na ngayon yung the one I'll never let go. Kuya Will, maraming salamat sa paglalaan ng oras para sa kwento ko. Matagal ko nang gustong ibahagi ang lahat ng ito at ngayong nailabas ko na. Hindi ko inexpect na magkakaroon pa ng kami ni Vince, pero mas lalong hindi ko inexpect na maririnig ulit ng ibang tao ang side ko at hindi para kaawaan, kundi para maintindihan. Alam kong may ibang nakikinig sa iyo na baka dumaan na rin sa ganitong sitwasyon. Kaya kung may matutunan man sila sa kwento ko, ito yon. Una, huwag mong sayangin ang taong seryoso sa'yo. Kung may isang taong binubuo ka araw-araw, huwag mo siyang sirain dahil lang sa takot mo o pride mo. Kasi minsan, ang hirap ng ibalik kapag nawala. Pangalawa, okay lang magkamali. Pero sana, matuto ka. Hindi ako perfect. Ang dami kong naging mali noon. Pero mas pipiliin kong harapin yon kesa habang buhay na magpanggap na wala akong pinagsisihan. At panghuli, huwag kang matakot magmahal ulit. Kahit ilang taon na ang lumipas, kahit gaano pa ka-complicated ang sitwasyon. Basta totoo, may pag-asa pa rin. Ngayon, masaya na ako. Hindi dahil nakuha ko si Vince, kundi dahil pinili ko na maging totoo sa kanya at sa sarili ko. Salamat ulit, Kuya Will. Lubos na gumagalang, Ken.
May mga relasyong nagsimula lang sa katawan, pero tinapos ng pusong hindi inalagaan. At may mga alaala na kahit pilit kalimutan, bumabalik pa rin. Dala ng mga tanong na hindi nasagot at damdaming hindi nabigyan ng pagkakataon. Ang kwento ni Ken ay paalala sa ating lahat na kahit gaano ka pa kabuo sa panlabas, kapag hindi mo kinaya ang magmahal ng totoo, may mga taong mawawala. Hindi dahil hindi ka nila minahal, kundi dahil hindi mo sila pinili. Kung may aral kang dadalhin mula sa gabing ito, sana ito yon. Huwag mong hayaan ang takot o pride ang pumigil sa'yo na panindigan ang isang totoong damdamin. Hindi lahat ng pusong naghihintay ay laging nandyan. At hindi rin lahat ng mahal pa rin kita ay may pagkakataon pang maibalik. Ako si Kuya Will, at sa bawat kwentong naririnig natin sa M2M Desires, may paalala na sa mundong puno ng kalituhan, ang pinakamalaking katapangan ay ang magmahal ng buo. Kung may sarili kang kwentong gusto mong marinig ng iba, ipadala mo lang. Baka gaya ni Ken, ang kwento mo ang maging aral ng iba. Mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to kung nahanap mo ang sarili mo sa kahit isang linya. At kung meron kang The One That Got Away, baka ito na ang sign para itag siya. Hanggang sa susunod na gabi ng damdamin, init at katotohanan. Dito lang sa M2M Desires, kung saan ang bawat kwento may puso.